Nice.
Good morning sa ating lahat mga Romaricovlogs. So ayan, ngayong araw na ito mga idol, i-check natin, tatanggalan natin ng plastic itong ating mulberry. Eto mga idol, oh. Ayan. So tatanggalan natin ang plastic ngayon. Kasi 1 week na siya ngayon mga idol. Ayan, may tubig pa dito sa ibabaw. Butas yun. So tatanggalan ko ngayon ng plastic para makita natin kung buhay ba. Marami siyang mga usbong mga idol, oh. Ayan. Sana tuloy-tuloy na ito mabuhay mga idol. Ha? Kaya natin ito mga idol, oh. Oh, di ba? Kita nyo mga idol. Buhay na siya. <laughs> Yung bunga, oh. Yung bunga hindi siya na ano, nalaglag. Yan. Kita nyo mga idol, oh. Oh. Ang ganda. Buhay na buhay na siya. Oh. Ito namang isang ating bubuksan. Kasi mukhang hindi maganda ang pagkakatubo nitong isa mga idol. Tingnan natin to. At least yung isa, ang ganda ng pagkakabuhay niya mga idol. Sana tuloy-tuloy na yan. Ayan. <laughs> O, di ba? May usbong na rin siya mga idol. Alam niyo ba ito mga idol? Bunga yan, bunga. Ito, bunga yan. Mga bulaklak yan mga idol. O, di ba? Sana tuloy-tuloy na siyang mabuhay. So, mayroon na tayong dalawang puno ng mulberry. Ayan. Di ba? <laughs> Ang ganda. Oh, ayan. Ito maliit yung usbong niya. Sana tumuloy ito. Itong mga usbong na to. Ayan. Sana tumuloy lahat yan. Ah, di ba mga idol? Sa nakita nyo na yung ating mulberry na tinanim natin galing Ilocos. So, ayan siya. Oh. Ayan. May bunga siya mga idol, ah. Ayan, oh. Kita nyo. May bunga yan.
Oh, yun. Ha, success yung ating pagtatanim mga idol. Nabuhay natin. Ito yung ano, yung mga bunga niya na nalaglag. Sobrang hinog na. Oh. So yun lang guys. Thank you for watching and don't forget to follow, like, and share natin mga video guys. Bye bye.